Chin, tara Chin, testingin natin ito, sungka tayo.
Ano ba, hindi ako sanay niyan.
Hindi ka marunong nito?
Hindi ako marunong magganyan.
Ano, madali lang to. Ay, bayaw. Ay, bayaw! Bayaw!
Oh.
Tara bayaw, sungka tayo.
Hindi ako marunong yan eh.
Hindi, tutulungan kita, madali lang.
Paano ba yan?
Madali lang to. Diba ito, nakita mo yan?
Oh.
Ay, maglagay ka ng tigwawalo dyan, tigwawalo.
Tigwawalo?
Tigwawalo.
Pero gusto ko nga matuto nito eh.
Oo, tuturuan kita kasi dati sumali ko ng ganito sa SEA Games.
Gago?
Oo, may SEA Games ito.
Meron bang ganito sa SEA Games?
Oo, nagpalaro, sponsor nun, Datu Puti. Yung ano, yung sa suka. Kaya doon na-invento yung sungka kasi suka.
Pero alam ko nga ito yung pambansang laro ng Pilipinas, di ba?
Oo, kaya dapat alam mo kasi hindi ka totoong Pilipino pag di mo alam to.
Ano yung nilalagay nyo na yan?
Bato. Galing kay Uncle.
Ano?
Kaya tigwawalo kasi ano eh. 3, 6, 7, 8. Para infinity. Kaya masarap laro rito pa eh.
Ganun ba yun?
Nagpupustahan pa nga rito eh.
6, 7, 8. Okay, tapos na yan.
8, oh. 1, 2. Tama, bilis mo. Naunahan mo pa.
Panalo na ako?
Hindi pa. Hindi pa ganun yun.
Paano ba yan?
Ayan, di ba tigwawalo yan?
Oh.
O, pipili tayo ng... Ikaw, pag ganun ka, papunta sa base mo.
Ito base ko.
Ako papunta rito, papunta sa base ko.
Oh, tapos?
Sabay tayo. Baga, pag kumuha ako isa, pag kinuha ko lahat to, palagay mong ganun, isa-isa, tapos hanggang makaikot. Yung ganun. Tapos pag nahinto ka rito, yan ang kukunin mo. Ganun na lang. Hanggang parang chain yan, chain. O, testing ah.
Hindi ko na sige, sasakay na lang kita.
Okay, 1, 2, 3, go. Sabay tayo. Yan. O, nahinto ako dito, kukunin ko to. O, kunin mo yan, oh.
Kukunin ko to.
Ganun ulit, paikot tayo.
Paano ko mananalo dito?
Huwag mo lalagyan yung base ko.
Ay, hindi ko lalagyan yon.
Oo, base ko yun. Ayan yung, para, ayan yung laro dyan, para mayan tayo sa base.
Yung base ko lang pwede ko lagyan.
Oo.
Eh, paano yun? Kukunin ko to?
Ay, hindi. Di ba nahinto ka dito?
Oh.
O, pili ka ulit ng isa sa'yo.
Ah, pwede pa yan?
Oo, basta nahinto ka sa base mo, sakto. Hihinto lang tayo pag natapat ka sa mga ganito.
Ah, sa walang laman.
Okay. Ay, base ko to.
Wala, dalawa na lang.
Oo, ano ba yan? Ano ko to?
Wala, tatlo.
Yan, ganyan. Marunong pala bayaw eh.
Siyempre, hindi naman ako si...
Dalawa.
Eh, nalagyan kita.
Oo, mo lang yan. Para mayan tayo sa ganito ha.
Ah, parami yan. Ba't ang dami yan sa'yo?
Ay, hindi. Nakailang ikot na ako eh.
Wala. Wala. Tangina, natatalo ako ah. Yun, marami.
Ang dami.
Hindi ko maintindihan to eh.
Ganyan ba yaw? Ayan ang uuso ngayon sa online. Online sungka.
May kailangan ba link dito?
Tatambakan na kita ba? Dami ko no.
Ba't ganun? Ba't ang bilis mo?
Eh, bayo kasi nga, dati kong ano, player nito. Ini-stream ko nga to dati. O yun, nasakto ko rito, pa ako. Pili ulit ako. Magaling ka marami.
Ganun ba yun?
Oo.
May kape. Eh, paano yun? Pipili ulit ako dito.
Ah, pili ka ulit yan. Ay, papauso natin laro sungka para makilala yung laro natin mga Pinoy.
Pambansang laro to eh.
Sakto.
Uy, ba't mo lagyan to?
Ay, hindi, nalaglag lang.
1, 2, 3.
Hindi ba yung galing mo na ba yun? May potential ka.
Ah?
Pwede kang malay, mahugot ka.
Hirap ah. Hindi ko na madakot.
Sa una lang yan.
Dami nito. Ayan, tiba-tiba si Uncle dito. Boil na lang kulang ba yun? Dami ah.
Boss, tinuturuan ko magsungka si bayaw.
Ah, tinuturuan mo yan.
Oo, oh, ayan, matuto na ako, boss. May potential to, boss. Eh, pag nga sasala ko sa SEA Games.
Olympics yan. Olympics game na yan. Next time.
Apat na lang. Ayun oh. Natapatan ko. Ganun ba yun? Hindi.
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 Hindi ba ganun yung boss?
Hindi ka naman na last, hindi ka naman na dead dyan eh.
Paano ba madededs dito, boss?
Eh, pag di ka na humihinga.
Ito ako hanggang maubos.
Gago!
Ay, tulad yan, oh, na-deads ako. Kakainin ko to.
Yan.
Ay, hindi.
Paano?
Sa akin pala to.
Dead ka, hindi.
Deads na ako.
Deads ka na? Paano ko na-deads?
Eh, nahinto ako sa wala.
Nahinto siya sa bahay mo eh.
Ay, ikaw na, hintayin kita matapos.
Ah.
Tapos ako naman, salitan na tayo.
Yan.
Palitan na yun?
Kaya, kunin mo to.
Yun, kukunin mo yan.
O, kunin ko pa rin to.
Oo.
Hanggang meron, boss.
Oo.
Okay, ganun pa rin. Talo ko na dito, bayaw.
Kaya ang technique dyan, pabilisan, tapos dadamputin mo yung
Hindi,
Oh.
madami ka agad.
Talo ko na, bayaw. Wala ka ng pag-asa.
hindi ah, matapat ka sa ganito eh.
Hanggang dyan na si SEA Games, bayaw. Ah. 1, 2, 3. Hindi matatapat yan.
Tang ina.
<laughs>
Ano, lamang pa rin ako. Oh, matibay sa'yo.
Ah.
Oo, oh, galing ah.
Uy! Ah, panis ka bayaw. Wala ka na. Ano ka na?
Hindi pa ba sa antayin ko siya matapos ano, bago ako ano.
Kape ka muna bayaw. Sabawan nito dito. Yeah. Ayan, gumawa.
O, dat pag gano'n, miss din dun eh.
Bo. Eh, maliit ang daliri ko eh.
Malit din daliri mo, kala ko may tits lang.
Gago ko. Dito. Paano pag dito ako bumagsak?
Eh, pipili ka ulit.
Pipili ulit ako dito.
Oo.
Siyempre dito sa marami. <laughs> Nice! Uy, muntik na! Uy. Oh.
Ah, <laughs> stop. Stop ka na, ako na.
Ah. Hindi ko na kukunin to. Pag mag-isa na lang yung nabagsak ko, talo ako doon.
Ala, stop ka na, stop ka na, ako na. <laughs> Uy, kain to. Kain yan pagka ganyan. Kukunin ko to. Oh.
Oh, yan. Kain yan.
<laughs> Go na.
Kain yun?
Oh, kain yan.
Ako na. Kain ba yun talaga?
Kain talaga yun.
Eh, ba't ako kanina?
Eh, wala namang katapat eh. Pili ka na. Oh, ayun, ayun. Kunin mo na marami. Apat oh. Ayun, apat. Wala, laglag yung short ko.
1, 2, 3. Ah, ito, pag wala, wala akong kakainin.
Ala, stop ka na, stop ka na. Ako na.
Ganun ba yun?
Oo, ulit.
Dami niyan, uy.
Kaya nga, ganyan talaga. Bayo, talo ka na nito. Nagkataon.
Nga, tatlo lang. Ha? Laki.
Ayun, eh, ano yan? Kaya,
Dami niyan.
kailangan ba yung mabilis kasi kamay mo dyan kasi ano eh, may shot clock kasi yung totoong laro sa SEA Games.
Bilis oh.
Ah, nahinto.
Ako na.
Ay, pag bumagsak kasi niyan, ala, hinto na ako. Kasi ilang kasama eh.
Ako na. Pipili na ako.
Oo, pili mo yung marami. Ayan, tulad nito, 6.
Ah, tapos ka na. <laughs> Gago.
Oo. Unahin mo yung mararami. Hindi. Dito. Dito lalagay niyan.
Ay, saan ba?
Ayan, tama na.
Ah, dito ako magsisimula.
Oo, ayan, isa.
Ah, sorry. 1, 2, 3.
Oo, nahinto.
Akin to.
Hindi, sa'yo yan eh. Hindi mo pwedeng kainin yan. Sariling pitsa mo yan eh. Ako na.
Ikaw na, ulit.
Oo, eh, huminto ka eh. 1. Ay, nahinto. Ay, oo, 5 oh.
Ako na, ako na.
Oo. Ay, 5, ay, oo, pwede yan oh.
Oh shit, not good.
Ito, ito.
Ito pinakamarami.
Oo. Saka malapit ka na sa base.
Ah, ganun ba yun? Dapat malapit.
Oo. Importante dyan, malagyan mo kagad yung base mo.
Ah, sige. Tama, tama. 1, 2, 3, 4, 5.
Ay, sayang, nahinto sa ano.
Ay, di sa akin.
Ay, hindi, sa'yo yan eh. Ako na, ako na. 1.
Ay, dalawa lang yan. <laughs>
1. 2. Ay, ikaw na.
Ako na.
Ito pa yung malapit sa base, oh, para malagyan mo agad siya. Ito, apat oh.
Ay, malapit sa base. Ah, sige.
Oo.
1, 2, 3.
Ah, sa akin, nahinto. Ako na, ako na. Ako na.
At least nalagyan ko yung base ko, di ba?
Oo.
Ah, <laughs>
Sobra. 2, 3, 4. Ako ulit. Pili pa ako.
eh, bakit?
Eh, ako pa ulit. Pili pa ako. 1, 2.
Wala na.
1, 2, 3. O, kain ko to, kain ko to.
<laughs>
Katapat eh. Ikaw na bayo.
Ganun.
Eh, syempre, katapat ko yung kakainin ko talaga yun.
Eh, ba't ako?
Eh, kasi ang inuuna ko yung mararami. Ah, tulad niya, may pito ka ba yan? Pito? Ayan, ay, unahin mo para may scattered mo kagad. Yan. Tinuturuan ka nga eh.
Sa bagay, konti na lang ito.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay, sayang, nahinto bayaw.
Sa bagay, mahalaga, dumadami ito.
Oo. 1, 2, 3, 4. 1, 2.
Hahaha. Wala na.
1, 2. Hindi yan, bayaw. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 4. 1, 2. 1, 2, 3. Ano tinatawag na combo? Ayan. Combo yan.
Dinadaya mo yata ako eh.
Hindi. Ano daya? Eh, kitang-kita naman, no? Ano, dami, oh. Pag nahinto ako sa blanco, doon ako matatalo.
Kasi master ako ng SEA Games, kaya alam ko rin mga ganyan. Ayun, no? Mga combo tawag dyan eh.
Bakit ganun? Ah, dahil nag-base ka?
Oo. Ayun, tulad niya, kakainin ko sa'yo. Ayun. Pak. Kain yan. Ikaw na.
Ito.
Sige.
1, 2.
Ayan. Sakto sa base mo yan.
1, 2, 2, 3.
Pili ka ulit.
Pili ako.
Ah.
Siyempre ito. 1, 2. <laughs> Panalo pa ako.
Ay, nagigets mo na pala ba yun?
1, 2.
Oo, oh, ayan, tama.
Ito.
Ayan.
Ako.
<laughs> Wala ka nang tira, yan lang talaga.
1, 2.
Oo, ako na. Ayoko na yan. 1, 2, 3, 4, 5.
Hindi na ako titira. Wala na.
Hindi, meron pa. Hindi lang. Ito. Kain ko to. Ikaw na. Ikaw na ba yun?
Wala na akong tira.
Ay, tira mo pa rin yan.
Pwede ganun?
Hindi pwede. Dito. Dito lang yan. Oo. Ikaw na.
Ay, pa isa-isa na lang.
Oo. Oo, kain mo to.
Ay, kain ko pa to.
Oo.
Tapos lagay dito. Dito, dito.
Oo, sa'yo na yan. Oo, sa'yo yan. O, sa'yo na yung tatlo yan. Lalagay mo dito.
Lalagay ko na dito lahat.
Oo. Kaso, wala na. Ako na rin panalo. Ayun. Ang dami nito.
Ano mangyari? Pagbibilangan. Ah, dapat paramihan.
Ha? Oo, paramihan. Dahil lang, bilangan tayo ngayon kung ano. Kasi kung sino matalo, kung ilan yung lamang ko, yun yung pitik na gagawin ko sa tenga mo.
Wala namang usapan na.
Oh shit, not good.
Eh, ganun laro nito kaya nga sungka eh. O, bilangan mo sa'yo kayo.
Tangina na. 33.
33.
Oo.
Eh, tigwawalo yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
10, 10, 10, 3.
Hindi, kanina nasimula tayo. Oh, 8, 16, 32,
8, 16, 24, 32, 40, 56, 33,
40, 56. Ilang ka? 33. 56 minus 33, yun yung lamang ko.
23,
Boss, 56 minus 33, boss.
23.
33.
33. Ayun yung 30.
Eh, 23 lang.
23. 23, 23.
23.
23 lang.
Oh, 23 na pitik sa tenga.
Eh, wala namang usapang pitik ah.
Simula, eh, ano usapan ng bayaw? Gagi ka.
Masakit yan eh.
Pwede ba kitang tulungan?
Sa una lang. Ano talaga?
Pwede ba kitang tulungan?
Oh! Oh!
One eternity later.
Ay, ayaw na!
21.
Ah!
22.
Tama na ba yaw?
Dali lang, dali lang.
Ah!
23.
Ina!
Yeah. Gano'n lang sungka.
Tangin na. Sakit na.
Ano ba, isa pa?
Ayoko na. Wala naman tayong pustahan na mga pitikan eh. Hindi ba nadaya doon eh? Hirap pala ito sungka na to.
Wala, eh, tanong mo sa mga viewers. Gano'n talaga, di ba guys, ganun yung laro sungka, ano?